Good morning mga boss, panibagong araw, panibagong kayod na naman ito mga boss. Tatlong araw tayong tumal. Ngayon araw na Sabado, hindi natin alam mga boss. Ito makulimlim, mambon-ambon. Yari na naman. May bagong delivery ako ngayon mga boss, pinya. Puro pinya pa din natin ngayon. Let's go mga boss. Ito. Ah. Ayan ang bagong delivery ko mga boss. one hundred pieces. At yun, ito yung tira, ito yung tira ko kahapon mga boss. Yan. Yun, bago yun. Kaya let's go mga boss. Sana makarami.
Di ba maganda pa? Sa lawa.
Magkano sa pinya mo, kuya?
one hundred sir.
Ha?
one hundred.
Tatlo?
Opo. Kasi matatamis.
Ito nakahiwa mo, magkano?
twenty.
Wala, yan ang mas masama.
May barya na ba kayo? Ano yung bagong one hundred?
Opo.
Palitan ko nga. <laughs> Hindi pa ako nakakakita nito eh.
Boss, andito na tayo sa palengke mga boss. Alas siyete trenta na mga boss. Ayan. Mabuti na lang, may sarili akong Meralco mga boss. Oh. Ayan. Dami pong tira pinya mga boss. Talagang tinumal. Ilang araw na mga boss, talagang tumal. Wala tayong magawa. Yung talagang lumabas, lumabas sa tawas mga boss. Ayan. Umuulan pa mga boss. Ayan oh. Umuulan. Uh, let's go mga boss.